Ladies and gentlemen, the ghost.
Noong dekada singkwenta ay nagsimulang makilala ang singing comedy duo na si REYCARDS Duets na sumikat hindi lamang dito sa Pilipinas kundi halos sa buong mundo, na pinilahan ng mga sikat na tao gaya ng King of Rock and Rock and Roll na si Elvis Presley. Ano nga ang angking galing na taglay nila sa larangan ng musika at pagpapatawa, at aliw na aliw sa kanila pati ang ibang lahi. Pero sa kabila ng nakuha nilang kasikatan, ay ano ba ang naging dahilan ng kanilang pagkawala? Halika mga idol at kilalanin natin ang nasa likod ng masasayang pagpapatawa na si Rey at Carding. Sina Rey Ramirez at Ricardo Castro o Carding Cruz ay kapwa mga awit na magkahiwalay na nagtatanghal sa iba't ibang mga events na may kanya-kanyang estilos entablado noong nineteen fifties. Si Rey ay may malakas na karisma bilang isang mahusay na singer at madalas siyang kumakanta sa mga okasyon, habang si Carding naman ay nagtatanghal sa iba't ibang club sa Manila sa pamamagitan ng pagkanta at magilas na pagpapatawa. Madalas din silang nagiging magkakumpetensya sa mga idinadaos na patimpalak. Kaya noong sila ay di sinasadyang magtanghal ng sabay sa entablado, ay lumabas ang kanilang chemistry na talagang pinalakpakan ng mga manonood dahil sa ganda ng kinalabasan. Kaya pagkatapos nito ay napagpasyahan nila na magsama bilang duo at tinawag sila bilang REYCARDS Duet, na nagmula sa kanilang pinakamaikling pangalan na Rey at Card. At unti-unti na silang naging popular sa kanilang estilo na pinagsamang singing at comedy. At taong nineteen fifty-three ay sumali sila sa singing competition na ginanap sa Quiapo, Manila at sila ang naging grand prize winner. Kaya dito nila nabigyan ng pagkakataon na makapagtanghal sa istasyon ng radyo at telebisyon. Madalas din silang naiimbitahan upang magtanghal sa mga kapistahan saan mang sulok ng bansa. At nang maglaon ay naging most famous entertainer sila sa Clover Theater at sa Manila Grand Opera House noong nineteen fifty-four. At dahil sa nakuha nilang kasikatan at tagumpay ay pinasok nila ang mundo ng pag-aartista. At nakasama sila sa pelikula na pinamagatang Alembong kasama ang mga batikang artista na sina Roy Salvador at Lita Gutierrez. At taong nineteen sixty-four ay kinilala ang REYCARDS Duet bilang legendary At ginawan na din sila ng pelikula na base sa kanilang buhay na pinamagatang The REYCARDS DUET Story, kasama ang mahusay na aktres na si Lindy Amor na naging malapit na kaibigan ni Rey Ramirez, pero sa di kalaunan ay nagkamabutihan sila at nagkatuluyan. Nakapagsaplaka din sila ng mga awitin na nagmula sa mga sikat na manganganta gaya ng Besame Mucho, Don't Play the Song, You've Got Your Trouble at madami pa. At nang lumaon, nag-opening act din ang REYCARDS Duet kasama ang tambalang Dolphy at Panchito sa isang concert ng sikat na sikat ng bandang The Beatles na idinaos sa Rizal Memorial Stadium noong July ten, nineteen sixty-six. Nabigyan din sila ng parangal bilang Best Vocal Group na iginawad ng Awit Award noong nineteen seventy-one. At pagkatapos nito ay nagdesisyon ang dalawa na pumunta sa United States upang doon ipagpatuloy ang kanilang karera. At nagtanghal sila sa iba't ibang panig ng Amerika. Dahil dito ay naging patok na patok sila sa mga Amerikano at nakapagtanghal din sila sa Europe. Dahil sa sikat na sikat na sila sa ibang bansa ay napabalita ding pumila ang King of Rock and Rock and Roll na si Elvis Presley upang manood sa kanilang pagtatanghal. Napabalita din na nagkaroon di umano ng relasyon si Carding Castro sa Hollywood actress na si Lana Turner. Pero ayon sa mga interview kay Carding ay natuwa lamang daw sa isang unggoy na katulad niya kaya sila nagkamabutihan. At dahil nga sa dami ng kanilang shows ay nakakauwi na lang silang dalawa sa Pilipinas sa tuwing may special shows at project silang gagawin at umaabot ng apatnapung taon ang kanilang pamamayagpag sa ibang bansa. At noong dekada nobenta ay napagpasyahan nilang muling magbalik ng Pilipinas at naging host sila sa Awit Tawanan kasama si Miss Pilita Corrales sa I B C thirteen. Nakasama sila sa mga pelikula gaya ng Katabi Ko'y Mamaw, Yes Yes Yo, Kabayong Kutsero, Tuwan Tamad at Mister School Mongolian Barbecue. Ngunit sa kabila ng kanilang tagumpay at kasikatan, ay lihim na palang nakikipaglaban sa kanyang karamdaman si Rey Castro. At noong August thirty-one, nineteen ninety-seven ay nagwakas ang kanyang buhay na sadyang ikinagulat at ikinalungkot ng marami. Ayon sa balita ay malakas daw uminom ng alak itong si Rey kaya nagkaroon ito ng kidney problem at iba pang komplikasyon na naging dahilan ng kanyang pagpanaw na labis na dumurog sa puso ng kanyang matalik na kaibigan na si Carding Castro. Dahil ayon sa kanya ay halos nawalan na ng saysay ang kanyang buhay dahil sa pagkawala ng kanyang pinakamamahal na kaibigan.
Pero sa kabila nito ay pinilit niyang ipinagpatuloy ang buhay bilang pagiging komedyante sa kanyang showbiz career at lumabas ito sa top-rated sitcom na Home Along the Riles kasama ang King of Comedy na si Dolphy Quizon. Nagkaroon din siya ng maraming pelikula kasama ang iba pang mahuhusay na komedyante katulad nila Redford White, Bonel Balingit at madami pa. Nakasama siya sa mga pelikula gaya ng Tarzan, Sprikitik, Walastik, Kung Pumitik, TikTok Toys, My Kolokotoys, at nang matapos ang kanyang matagumpay na proyekto sa Philippine Showbiz, ay nagpasya si Carding Castro na manirahan na sa Amerika at dito niya ituon ang sarili upang bigyan ng panahon ang kanyang pamilya. Ngunit pagkalipas ng ilang taon, noong November fourteen, two thousand three, sa hindi inaasahan ay pumanaw si Carding Castro sa edad na sesenta anyos dahil sa atake sa puso. Ayon sa pamilya nito, bago pa ito pumanaw ay tumawag pa sa kanila si Carding noong November two at sinabi pa nitong maayos ang kanyang kalusugan. Pero pagkalipas ng dalawang linggo ay napabalitang nakoma ito dahil sa nadulas at aksidenteng tumama ang kanyang ulo kaya hindi na ito nagising. Ayon sa ospital sa Las Vegas, ang pagkabuwal ni Carding ay dahil sa atake sa puso. Pinilit pang maisalba ng mga doktor ang kanyang buhay sa pamamagitan ng pagbukas sa kanyang ulo. Subalit hindi na din ito naging madali dahil sa kanyang mga komplikasyon. Ang kanyang labi ay kinremate at inuwi ang kanyang abo sa Pilipinas ayon na din sa kanyang kahilingan noong siya ay nabubuhay pa. Tunay nga talagang napakasakit at mahirap tanggapin na mawalan ng minamahal sa buhay, lalo na't kasama mo siya sa mahabang panahon at sa hirap at ginhawa ay kayo ang magkaramay at nakakalungkot isipin na kailanman ay hindi na kayo magkikita. Pero hanggang kailan ka magpapatalo sa lungkot at pagdadalamhati ng iyong nadarama? Kahit napakahirap ay kailangan nating tanggapin na ang katotohanan dahil ang buhay ay pansamantala lang dito sa mundong ibabaw. Isipin na lang natin ang mga tao na nandyan pa na nagmamahal at nagpapahalaga sa atin.